Grabe mga kadiskarte. Oh, puro laway. Sayang naman. Napakataba pa naman ito. Ay mga kadiskarte, mapansin nyo, basa ng laway. So yan, magandang araw mga kadiskarte. Grabe. Hindi ko inaasahan mga kadiskarte ang nangyari sa aking manok na Texas. Ay mga kadiskarte oh. So sinawa. Ayan oh. Grabe mga kadiskarte. Oh, puro laway. Sayang naman. Napakataba pa naman ito. Ay mga kadiskarte, mapansin nyo, basa ng laway. So gusto niyang ilusot dito. Ayan, gusto niyang ilusot dyan sa butas na yan, hindi magkasya. Ay, sinira niya yung dingding dito sa likod. Dito dumaan sa sapa yun. Ayan. Dito siya, dito siya dumaan sa likod mga kadiskarte. Oh. Yung sawa. Ayan oh, sinira niya tong dingding oh. Grabe. So gusto niya diyang idaan, kaya lang hindi magkasya yung uh, manok. Kaya iniwanan niya na lang. So hindi niya nalunok. Kasi mal malaki masyadong manok eh. Siguro hindi pa kalakihan yung sawa na sumugod. So ito siya mga kadiskarte oh. Grabe, sayang. Napakataba pa naman itong manok na to. Ayan oh, puro laway siya mga kadiskarte oh. Ayan, puro laway. So talagang inulo niya. Ayan, hindi niya nalunok. Siguro yung sumugod dito na ano, sawa, hindi pa ganun kalaki. Ayan oh, puro laway oh. Ayan, basang-basa mga kadiskarte oh. Ayan. Oray. Grabe, nakakapanlumo. So yung dalawa dito na nakakulong, yung labuyo at saka yung isa pang Texas. So inilipat ko na dito sa ano, kabila. Ayan na, diyan ako na siya nalilipat para safe. Ayan. Pinagsama ko muna yung dalawa. Pinagsama ko muna kasi uubusin doon ng ano, babalikan kasi yan mga kadiskarte. Kaya yun, yan yung aking babantayan dyan. Yung sawa na yun. Babalik at babalik yun kasi hindi siya nakakain eh. Hindi niya nakain tong manok na to eh.
So, hindi ko lang alam kung saan nagtatago. So may suspitsa ako dito sa ano, dito sa nirekrap, dito sa mga bato na to mga kadiskarte. Ayan oh. Ayan. Yan sa mga bato na yan, riprap kasi yan. So malamang dyan lang yan. Maaaring may butas yan dyan. Yan. Kung hindi man to sawa, ah, ano to, yung rat snake, yung ang kinakain ng mga daga. Sumusugod din kasi yun sa mga manok eh. Grabe nangyari sa aking manok. So hindi ko akalain na titirahin. Dito rin kasi tinira yung isa kong, yung maliliit na sisiw eh. Inubos niya yung maliliit na sisiw dito. So akala ko hindi na to kakayanin kasi malaki. Pinatay pa rin mga kadiskarte, ayan oh. So sa ulo dinali. Ayan. So hindi lang niya kayang ilabas dito kasi maliit yung siwang ng butas. Maliit yung siwang ng butas dyan. Kaya hindi niya mailabas dito, hindi rin niya mailabas dito. So ibig sabihin, hindi niya kinaya. Kaya iniwanan na lang. Ayan yung mga tama mga kadiskarte. Ayan yung tama oh, ng ipin ng ano, sawa oh. Halatang sawa talaga. Kasi maliliit lang yung ipin. Ayan oh. Mapansin nyo yung mga ano, paltak-paltak na yan. Yan yun. At saka puno ng laway. Siyempre, gusto niyang lunukin, kaya lang hindi niya kinaya. Ayan oh, may tama pa dito mga kadiskarte sa pakpak oh. Ayan. So nilingkis niya tong pakpak kaya ano, nabali. Ayan, bali yung pakpak mga kadiskarte. So ito yung nilingkis niya. Ah, dito niya kinagat sa ulo. Tapos nilingkis niya. Kaya lang hindi niya kayang nilunok, hindi niya kayang lunukin. Malaki kasi masyado eh. Oh. So hanggang ulo lang yung ano niya. Oh. Hanggang ulo lang yung ah, kanyang ano sa bibig. Pagdating sa katawan, hindi niya kinaya kasi may pakpak pa eh. Oh. So hindi pa ganun kalakihan yung sawa na sumusugod. So yun ang aking babantayan mamayang gabi hanggang sa mga susunod na araw. Nakakadalawa na siyang manok sa akin eh. So kailangan anuhin to. Kailangan mahuli na yung sawa na yun kung saan man siya nagtatago. Pero suspect ako dyan talaga yun sa ano, sa mga riprap na yan. So maaaring bitagan ko yan dyan o kaya painan. Grabe, sayang.
Grabe. Pinuntir niya talaga tong mga manok ko. Walang magawang ano na yun ah. Sawa na yun. Sayang oh. Napakalaki pa naman ito mga kadiskarte. Texas to mga kadiskarte. Ayan yung tuka mga kadiskarte oh. Napakaganda pa naman Texas nito. Ayan oh. Sayang. So ganun pa man, wala tayong magagawa. Talagang yan ang kalaban natin sa ano, bundok. Kaya kailangan talagang ano, mahuli yun. Maaring dito lang yung mga kadiskarte sa sapa. Dito yung dumaan. Aray ko. Ayan oh. So dito wala naman siyang, dito yung dumaan oh, sa ano, sa kahoy na yan, diretso sa may kulungan. Tapos nag-ikot-ikot na yun siya dyan. So wala lang ako kagabi dito eh. Doon kasi ako bumaba kasi ako mga kadiskarte, may ginawa lang ako kagabi kaya hindi ako nakapunta kagabi dito. Pero maaaring dito lang yun, ayan oh. May mga butas kasi ito mga kadiskarte. Ayan oh, may mga butas-butas yan eh. So maaaring dito lang yun. Nagtatago. Kaya ito mahirap sa ano, sa bahay na may mga riprap na bato. Hindi mo talaga maiwasan na magkakaroon ng ahas pag ganito. Kasi malamig sa ilalim yan eh. Buti sana kung na simento yan. Ah, nakubiran sana yung mga butas-butas na yan. Pero pagka ganito, talagang ano yan, lapitin ng ahas. Ayan oh. So maaaring dito lang yung nagtatago, yung sawa na yan. Kaya dapat mahuli na yung sawa na yan. O, machitsimpuhan ko rin. Kasi mga nakaraan dito rin ako nakahuli nung ahas eh. Kaya lang hindi siya sawa. Yung rat snake nga, napakalaki, gabraso mga kadiskarte. Dito rin sa, dun, dun sa parte na yun. Oh. Kaya, obserbahan natin yan. Dito may butas din yan dito sa puno na to eh. Maaaring dito rin sa loob yan, meron. Machitsimpuhan ko rin yan. Ay. So yun mga kadiskarte. Ha, na-share ko lang yung aking ano, alaga na sinawa. So napakasayang. Nadalihan na naman ako ng Texas. So yun mga kadiskarte, hanggang dito lang ang aking video. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ah, kung mayroon pa kayong ibang maaaring ah, nakakaalam na mag-trap, kung paano, paki-comment naman mga kadiskarte. Baka sakaling magkaroon ako ng ibang ah, teknik sa pag-trap ng sawa. So yun lang mga kadiskarte. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. And God bless sa ating lahat.